Tara, gulatin natin ang kakambal ko. Shhh! Nya! Gugulatin mo pa ako, ha? Ikaw talaga? Hello po, ako nga pala si Ella. At ako naman si Edmond. Ngayon, tuturuan namin kayo kung paano maglaro ng luksong baka. Kaya tara mga katropa! Sa simula ng laro, ang mga manlalaro ay pipili ng taya sa pamamagitan ng Jack and Poy o Maibay Taya. Ang taya ay mag-uumpisa sa posisyon na kaluhod habang ang ibang manlalaro ay tatalon sa ibabaw niya. Tapos, ang posisyon ng taya ay unti-unting aangat matapos tumalon sa kanya bilang pag-usad ng laro. Ang tanging pwede lang na humawak sa likod ng taya ay ang kamay ng tatalon. At kung sakaling sumabit ang manlalaro, ay siya naman ang magiging taya at magiging baka. Muling ipagpapatuloy ang laro hanggang ang mga manlalaro ang magdedesisyon kung kailan tatapusin ang laro. Hanggang sa muli mga katropa!